Ito. C J po nagda-drive mga kaswelo. Magandang hapon. Lala na. Marunong na si C J magmotor mga kaswelo. Tagal ko na itong uh, tinuturuan. Diba? Good. Ito. Ito. Woohoo! <laughs> Oh, nandahan. Oh, nandahan. So, oh, sige, ito. Ha? Magandang hapon po mga kaswelo. Uh, tungo kami sa mga alaga namin manok. Angkat na tayo ni C J. Ito. Alright. Oh, ito tayo. Sige, mo yung clutch. Sige. Sige pa. <laughs> Tama na. Okay. Tama na. Punta natin si Mama. Nandito muna kami sa, andito ulit kami sa bukid mga kasulong ni C J. Pinagdala namin ng merienda si Missus Nauna si Missus kasi ako may inasikaso pa nga. Pagkatapos natin mamigay ng gulay, ayun, hindi nga natin natapos pala kasi pumunta pa ako or sinamahan ko yung mga engineering o sa mga D P, uh, yung D P W H, nagsurvey sa daan. So ako ang nandun sa barangay hall na aktuhan. So ako ang sumama sa kanila or nag-guide nga. So si Missus na lang nagpatuloy doon doon sa pamimigay ng mga gulay kanina sa mga nanay na may mga anak na kulang sa timbang. So si, si Missus muna na, nauna dito sa bukid. Ay, meron pa akong inasikaso nga. So nandito pala yung ating mga kambing. At nandun si Missus oh.
Yan sila. Oh. Naiwan nga yung mga ano, yung isang pinapadidi natin. Andito sila lahat. Si Buang hindi sumama. Okay. Busog na oh. Busog na sila. Ito, pinagdala ni C J ni Missus Oh, <laughs> pinagdala ni C J si Missus ng uh, merenda, saging minatamis. Hmm. Ating mga alagang kambing mga sulo. Si Missus na nagbabantay ngayon. Ngayon lang tayo nakabalik uli. Dahil busy tayo kanina. Hmm. Ito si Daniel, uh, November mga anak. Pati yan, pati yan. Yung dalawa na yan. Tapos meron tayo malapit na mga anak, dalawa. Yun oh. Malaki na yung didi niya oh. Ayun. Yun, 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 yun. Si Buang naiwan. Anong triplets oh. Kasi yung isa nila nandun naiwan sa kubo. Pinapadidi na lang namin yun. Dun sa gulay pala, magpapala rin po ako ulit sa aking mga ibang pangtanim dyan. Eh, mamimigay tayo ulit. Pero sa ngayon hindi pa kasi maliit pa yung ampalaya. Tapos yung patola rin eh, umpisa pa lang nagbunga.
Saan galing ito pa?
Ha? Binigay yan sa kapitbahay natin.
Okay.
Linda.
Ela.
Mm.
Hmm.
Pengin.
Banana.
Banana.
Ah, ah, merinda tayo ulit. Ako muna. Tapos isaka ko na yung mga kalabaw.
Mm, de.
Habang pinagmamasdan yung ating mga alagang kambing. Ayan, oh.
Mm, pa.
Mm.
Sana all may taga-subo.
Mm.
Hmm.
Na-distribute lahat yung gulay, ano.
Hmm.
Pinasobrahan ko ng tatlong balot nun kasi merong ano, may mga naka-duty doon. Nagluto-luto din sila doon. Yung mga B S W. So, niluto nila. Doon sila nananghalian. Diba? Kahit paano nakatulong tayo kahit konti. Na-share natin yung ating mga naani dito sa bukid.
Mm, pa.
Oh.
Nan, maggata to no pa.
Gatas. May gatas na.
Andun yung gatas. Andun. Sa kubo.
Tapos uh, magpapadidi ako doon sa naiwan. Dati na, na ano namin yun. Kinukulong. <clears throat> Kinukulong namin yung dalawa. Tapos pinapadidi namin yung isa. Kaso, yun nga, yung nanay naghurumentado. Eh, baka ayaw na niyang padidihin lahat eh. Eh, ayaw niya ng nanay na tatlo-tatlo ang dididi. So, dalawa lang talaga. Backupan ko na lang ng ano yun. Gatas. Papadidi na lang natin mano-mano.
Mm.
Sana maka-survive.
Ako muna.
Wala kito.
Hmm.
Nga sama Jay.
Hmm. Ito mga alagang kambing. Bale, tatlong naiwan doon.
Dalawa lang.
Ah, dalawa.
Buwang. Ayaw mo sa mama na buwang, no?
Matamad yun si Buang eh.
Mawawala lang siya eh.
Si Buang pala, may, at may ugali siyang ano, uh, tamad. Ayaw niyang sumasama sa karamihan.
Alisin ko na.
Umuuwi talaga, marunong pa naman umuwi. <laughs> Umuwi agad. Ayun. Saka ko na yung mga kalabaw, alas singko na.
Oh.
Nag-alarm na yung City Hall.
Mm.
Ah.
Ano ka lang? Tama, mama.
Uy.
Saka ko muna yung mga kalabaw, mga swelo.
Lipat mo si Claudia pa. Nilipat ko ano na.
Hmm.
Ba! Uy!
Aw.
Ano to?
<laughs> Hmm.
Kalimutan na.
Kaya bumili ng kokto eh.
Kalingwang ke. Pastol muna kayo. Mga kalabaw. Yun yung ginagawa ni Momo sa akin. O talaga. <laughs> Laki na niya, oh. Three months old. Three months old si Momo. Oh, parehas, oh, kaugali mo talaga. Malambing yung dalawa, mga silo, oh. Hmm. Momo. Ganda niya. Sana buntis ito si Claudia. Matuloy yung kanyang ano, yung pag-A I niya ba? Na A I na yan ni Sir Neil or ni Boss Neil. Hmm. Lipat-lipat lang tayo ng pwesto.
Hmm.
Uy.
Nam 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 yo.
Ano muna tayo tubig. Ay, hindi ka. Ay, malapit na mga anak ko.
Asan na yung baby pa?
Ha?
Baby.
Tubig.
Your time? Yeah. Oh, Kaya sila yung meme. Asan na yung meme?
Ano ba?
<laughs> Ito, ma malapit na ito mga anak.
Hmm.
Ah. Na paano yung manok? Tok, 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 tik, tok.
Uy, doon ba? Doon, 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 doon.
Nam, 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 nam. Hmm. Cute mo, cute mo. Buntis ka na. Ikaw, malapit ka na mga anak. Malapit ka na mga anak. Tik, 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 tik.
<laughs> Dinidilatan ni Papa.
Dinidala kasi maalat kasi si Papa eh.
Eh, malayo yung linakaran. Doon sa garden, dito sa kambingan. Wow!
Mm-mm, sumunod.
<laughs> Akala nila asin yun.
Mm.
Asan na yung malapit ng anak? Ito na? Yung balik.
Mm. Ah, yung dalawa.
Didi ka, didi. Malapit na mga anak ko.
Asa yung bote mo?
Hmm, ito na lang pa.
Dito, dito. Dilata ng arang kambing.
Didilain ka. Padidiin mo na si Meme.
Ibigay natin bago tayo umuwi.
Me, cheers tayo, me. Cheers. Hindi. Hmm.
Marunong na umutot.
Ayan o.
Ako, ubos na. Ubos na akin, me. Bukas naman. Ah, ano ko ito lagay?
Ilagay mo sa bag mo, Jay.
Asa man bag mo?
Andun nakasabit.
Ayan na, si Papa na lang. Busog na ko. Hmm. <laughs> Ubos na ang aking gatas.
<laughs>
Parang si Petra lang nun.
Hello, Petra. Si Petra na lang pangalan ko ulit. Nakakamiss eh.
Umaga, gabi, no?
Hapon. Petra. Bumalik si Petra sa baby.
Tapos dito ulit siya matutulog. Katabi niya yung mga kapatid niya. Kaso lang, hindi na siya makakadidi dun sa nanay.
Pero di pa naman niya inaaway, no?
Hindi.
Ayaw, ayaw, ayaw. Marunong na dumede. Bibilis pa ako eh.
Na, ang daming lamok.
Kanina pinadede ko, busog pa siya.
Minsan kasi nakakadidi, nakakasingit siya sa nanay eh. Pero hindi nga one hundred percent yung kanya nadididi.
Oh, yung dalawa, malaki na, no?
Nauubos. Mm-hmm.
Na.
Busog na.
Mm-hmm. Tapos na, me. Tapos na rin ako.
Ano ba to?
Hmm. Puno yan kanina. Nakabawas lang siya ng konti.
Sige pa, sige pa, sige pa, para busog. Mm.
<laughs> Lagi na lang kaming gabi umuwi mga kaswelo.
Gabi na.
Good evening.
Good evening daw, sabi ni C J.
Kanina, good afternoon pa lang. Ngayon, good evening na.
Hmm. Kanina daw, good afternoon pa lang. Ngayon, good evening na.
Ang dumi.
Ayan, ganito kami palagi mga kaswelo. Laging gabi umuwi. Kasi inaantabayanan pa namin yung mga kambing. Siyempre, eh, double check muna namin yung mga, mga alaga bago namin iwanan.
La, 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 la.
Ha? Yan, pagdating sa bahay mga kaswelo, ginagawa ni C J yung kanyang assignment. Meron daw siyang assignment na ano, ano, ano?
Nag-uumpisa sa A.
Nag-uumpisa sa A. Ila, eh, hanggang ilan? twenty?
Hindi, abot one hundred.
Uy, marami ka na na palang na ano, sulat. Ama, amo, aasa, alay. Oh, sige. Gumagawa si C J ng ano, ng kanyang assignment. Tapos ako, magluluto ako ng ulam.
Ano? Ah.
Native. Ito yung ating lulutong ulam. Native na manok. Yan. Yung ating alaga ito sa bukid na inalagaan ni doktor. Tapos kinatay niya. O binigyan ako. So tara, luto tayo ng hapunan. Ulam sa hapunan.
Asukal. Asukal. Check na natin ating adobong native na manok. Yan. Pwede, pwede na to mga kaswelo. Yung mamantika. Mm-hmm. Kain na tayo! Sandok na! Tawagin mo lola mo, Jay. Naluto na yung ating ulam. Mm. Tara, bakbak na!
Hindi na pa. Hindi na naman nilagkat.
Ito may sabo ano rin?
Ano
Ano sa'yo? Wala?
Ano pa mo?
Mm-hmm.
Mga bata.
Ano?
Maglugaw ba? Di ako may kondre oh.
Udah?
Ang kariboy ni baboy.
Hmm.
Ihas tayo pa ayo. Bias.
Yeah.
Halo?
Yata na
May gidahi dahil ito manok. Bulaw halo.
Ah, udah.
Ito na sa. Dami.
Bantay udah.
Mga manok na may mga piso.
No, bantay.
Ano pa ba?
Marites, hindi na ka tayo. Mga mga.
Dahil ko tayo. Mm. Mga ano ko, eh, may mga lalo. Manta mo. Wala mo manok.
Gumagawang suman si Mader.
One, one inangit.
Meron yata order.
Mm. Mm.